Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Ingat sa mga driver ng JAC Liner, ha.
Where are you?
Bye-bye. Love you all.
You're in the hospital?
Here they are, the back-to-back Mauban. Mga kaibigan, 8925 galing LRT Buendia going to Mauban. Another one is galing po ng Cubao Kamias, malapit sa GMA, going to Mauban. 8913. Mauban, Cubao, Kamias to the highest level. Welcome back in Turbina, Calamba City, Laguna. Getting in the future. Ngayong araw ng Biyernes, this is the Vesper Friday for all of us. Excited na ba ang ilan sa ating mga kababayan sa pagsapit ng araw ng Sabat? Here comes Jamliner Bus 1616 from Lucena all the way to PITX. LLI Bus 7874 with Kuya Ricky Aliasas, Willie Revillame lookalike. Willie Revillame lookalike featuring Kuya Rodney Bungay. Lucena, Cubao, Kamias via ACTEX. Liner Bus 1620, Lucena, PITX via ACTEX, mga kaibigan. All the way, ngayong araw ng Biyernes, mga kaibigan, everyone, Jamliner Bus, the childhood dream, the childhood favorite bus, mga kaibigan, Jamliner. Sama-sama po tayo ngayong araw ng Biyernes sa pagtupad ng ating mga pangarap at syempre, ang i-highlight po natin ang mga bagong kaganapan dito po sa JAC Liner. Syempre, sa Jam, sa LLI, mga kaibigan, tayo ay sama-sama. A momentarily moment for the LLI Bus 7905. This week's feature, alam naman natin, at napaka-exciting ang mga tao ngayon dahil po sila po ay makakaluluwas din sila ng Buendia at sa iba pang mga part ng Manila and beyond. At huwag natin kalimutan si Lord at syempre pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Sakay na tayo sa LLI Bus, body number 7905. Dalahican, LRT Buendia.
JAC Liner Bus 8907, Lucena Alabang. Time goes by. Reaching for it, it will be the finest. Road to the Sabbath day. Awesome begins. JAC Liner Bus 8925. Mauban LRT Buendia for the month of February 2024. Kuya Arnold Jesus at saka si Kuya Eric Talastas. Mauban LRT Buendia to the highest level. Sakay na! 8829. Dalahican LRT Buendia featuring Kuya Robert Perido. 8829. Dalahican LRT Buendia. Hello mga kaibigan, nandito po tayo sa JAC Liner Turbina Terminal. Kaya tayo po ay sama-sama po tayo alongside with the JAC Liner Bus 8913 with Kuya Gaudencio Malarpis at saka si Kuya Ronel Custodio, mga kaibigan. 8913. At gagawa po tayo ng, syempre, sama-sama po tayo sa hashtag Alagang Jack All Access featuring bus number 8913.
Oh, saan ang baba mo, Julian?
Ginagawa pa, ginagawa pa. Ginagawa pa. Ay, ginagawa pa. Alam na this! Happy Sabbath! Okay lang ba kayo? Sa inyong pangangailangan, kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya PE uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay 4, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook.com/onepointsportswear or onepointsportswear44@gmail.com. Ano pang hinihintay ninyo? Tara, let's! At magpatahi na dito po sa One Point Sportswear.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. The widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.
Meron po tayong surprise. Surprise na ating topic. Lahat ng galing Cubao, Kamias, and LRT Buendia na papuntang Lucena Grand Terminal via ACTEX, drop off na lang sa turbina. Hindi sila pwedeng magsakay ng pasahero maliban na lang kung walang bus. Ang pwede lang mag-pick up ng pasahero sa turbina ay Dalahican, Lawton, PITX, and Alabang only. Ito po ay galing po sa mga nakakataas. Ngayon lang natin nakita ito. Ang surprise announcement.